biktima ng identity theft. Identity theft. Inaas ng qualified human trafficking so, pensang hindi ko man po ginawa. Si Miss Alice Buo, ang nasabing nagpasok ng pangalan ko na ang ginamit niya ay si Miss Gamo. Ang aking pagkakakalanlan ay walang pahintulot na ginamit sa hindi magandang paraan. Ngayon, ito po ay nakapagpasira ng buhay ko batid ko hindi lang buhay ko, pati ang buhay po ng anak ko. Na kailangan ko pong iwan ngayon sa bahay na walang sekuridad na hindi alam kung ano nangyayari sa nanay nila. Ako po ay isang ordinaryong tao, nagtatrabaho bilang BPO call center para maibigay ang pangangailangan ng pamilya. Na ngayon, kailangan ko pong mag-resign dahil sa kailangan kong harapin tong kasong to na kahit kailan, hindi ko po kayo pinahintulutan gamitin yung pangalan ko ng kahit saan dahil wala po akong pinipirmahan. Wala akong nakitang papel na gano'n para mapunta doon yung pirma ko. Bukod po doon, ngayon hindi ko alam kung paano mabubuhay yung dalawa kong anak na hanggang ngayon walang kasama, hindi ko alam kung paano ko, paano bubuhay na asawa ko na ang tanging kasama nila na madalas sa bahay ay ako. <laughs> ako po ay natatakot talaga tenta sa mga anak ko kung paano po sila. Kahit gayon din sa buhay ko, simula po nung lumabas ako noong June dito, Nag-request po ako sa company na i-work from home kasi po di ko po alam kung paglabas ko ano po mangyayari sa akin kasi di ko po alam talaga kung, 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 saan nagsimula, kung paano, kung baka bukas wala na ako. Parang hindi ah, ko na kaya. Inom ka muna ng tubig, Miss Marley. Kaya ako ngayon humaharap po sa inyong harapan para patunayan at harapin sa inyo na ako po ay isang biktima at hindi po ako kasali bilang incorporator na sa ng nasabing Hongsheng dahil hindi ko po kilala at kailanman hindi ko narating ang lugar na yan. Ayun lang po, Mr. Madam Chair. Salam salamat, sa iyo, Merly. Um, it is my understanding that the NBI will take Miss Merly now and uh, take her into their custody, put her in custody. Sana yung mga payo na naibigay ng ating mga government agencies tulad ng DOJ sa mga naunang biktima ng identity theft na humarap dito uh, ay maipayo din para sa kanyang konsiderasyon. At uh, para mapigyan ng konti pang linaw yung kinabukasan ni Miss Merly at nung kanyang uh, uh, mga anak, yung kanyang pamilya. Merly, ang sabihin ko lang sa inyo ngayong gabi uh, sa ngalan ng komite ay masaserve din po ang justisya. Minsan matagal, minsan maganit, pero masaserve din po iyon. Uh, Attorney Magno, mayroon po kayo uh, sabihin? Just to put on record, Madam Chair, that... Uh, Ms. Santos sa uh, voluntary surrender to the National Bureau of Investigation to the Senate. Salamat po, Attorney Magno. Oh, ingat po kayo, Ms. Merly. Maraming salamat. At susubaybayan po ng komite uh, ang, ang inyong magiging kapalaran.